Ayan, mapagpalang araw o mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga ka-idol. Eto na. Eto na ngayon ang aming inuling. Alam nyo ba guys, na yan ay alas 8 pa lang ng umaga ay may gatong na. Kaya ayan, medyo humupa na siya. Ang kaso nga, babantayan pa rin namin yan buong magdamag. Kasi napakalaki pa ng usok niya. Napakalakas pa ng usok. Tapos ay nangibabaw yung kanyang apoy. Kaya ang ilalim ay puro kahoy pa rin. Kaya talagang buong magdamag kami pupuyatin na re. Dahil kapag ito hindi namin binantayan, at yan ay nagbutas, aroy, sigurado na. Kinabukasan ng umaga, pagmulat ng aming mga mata, ay sigurado nang yan ay lahat ay abo. Dahil kapag ka nagbutas yan, kahit maliit na butas at napabayaan, ay siguradong lalaki hanggang sa maubos yung aming pinaghirapan at pinagpaguran. Kaya magdamag kami ditong hindi tutulog. Eh, kita nyo naman yung aming kapaligiran, oh. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung paligid. O, di ba nakakapanglaw? Eh, tatlo lang kami dito, puro babae pa. Ang Tres Marias. Kasi yung isang Maria ay maiiwan. Dahil walang magbabantay doon sa aming pinakamamahal na mother. Kasi yun ay medyo palibhasa nga, hindi na makalakad. Kailangan na namin yung latagan. Kailangan namin kabitan ng kulambo at pagdating ng umaga, kailangan na tatanggalin yung kulambo na pinaghigaan. Kaya hindi pwedeng hindi magpapaiwan ng isa sa Four Marias. Kaya isa sa Four Marias ang sabi lang ay maiiwan doon sa amin. Tapos tatlo yung magbabantay din eh. Ibig sabihin, mga ka-idol, tatlo lang kami ditong maiiwan buong magdamag. Kaya-kaya namin yon. Ay, ayan ang aming paligid. Grabe. Oh, 'di ba? Nakakapanglaw. Tapos may puno pa din ng kawayan. Baka dito ay may tikbalang. Aray. <laughs> Charot. <laughs> Hindi. Pero mga ka-idol, dito sa lugar na ito, nung una, dito yung nababalita na mayroong tikbalang. Pero sa ngayon, makabago na tayo. Siguro wala nang mga <laughs> ganyan-ganyan sa panahon ngayon. Kaya Okay lang na kaming tatlo lang puro babae dito ang magbabantay. At saka, dyan sa pinakaunahan na yan, pero malayo pa rin. Diyan sa pinakaunahan, unahang-unahan na yan, nandyan yung mismong may-ari nitong lupa na ito. Itong yoga na ito. Nandyan ang bahay niya. Kaya kapag kami ay <laughs> tinikbalang din eh, ayan, my God, ay sisigaw lang kami at kami mamamalakat. Ang kaso nga, ayan, <laughs> malayo-layo rin kaya kami hindi siguro maririnig. Kaya lakas lang ng loob, lakas lang ng loob dahil sa dami ng mga pinagdadaanan ng 4 Marias ay sadya ng malalakas ang loob namin. Sa dami ng mga pinagdadaan ng mga problema, mga kung ano-anong suliranin, eh sabi lang ay sadya ng malakas ang loob ng 4 Marias. Ayan. Kung titingnan mo, ayan, oh, medyo hawa naman. Kaya siguro na <laughs> wala nang titira na ditong tikbalang. Ayan, my God. <laughs> Ayan. Siguro, mga alas 8 rin ng umaga, ay pwede na naming hanguin. Hindi naman kami mahihirapan sa tubig dahil ayan, o kahit medyo <laughs> maangot. Ayan. Kahit medyo maangot ang tubig, ay meron kaming makukuhanan na pansigbo. Kisa naman kami ay pupunta pa roon sa dakong-dako na roon at andun pa kukuha ng tubig. Ay ayan, kahit maangot na tubig ay may makukuhanan kami para ipampatay namin dito sa apoy. At sigurado kasi na ito bukas ay meron pa talaga itong apoy. Kaya kailangan pa namin ng pangsigbong tubig. Ayan. Alam nyo ba, nasulo ako ngayon din, wala akong kasama. Ayan, napakakalat. Ayan. Yung kasing kasama ko dito, yung kasama naming isang bata na may bata kanina, kasama kasi namin yun. Kaso nga, pinauwi namin dahil nga sa medyo, hindi lang medyo, talagang as in mausok. Ay may bata, di ba masama sa bata yung usok, baka hapuin, kaya pinauwi na lang namin. Dalawa sa 4 Marias ang natira dini kanina, kaso, <gasps> ayan, iniwanan pa rin ako, kaya ako nag-iisa lang din eh. My God. Ayan, alam nyo ba kung bakit umuwi yung isa? Para kumuha ng pagkain namin. Dahil hindi naman kasi dito kalayuan yung bahay namin, siguro kapag ka medyo mabilis lalakad, eh aabutin lang ng mga 15 minutes at naando na sa amin. Kaya ayun, umuwi siya para kumuha ng pagkain namin ngayong hapunan at pangkape na rin sa umaga.
Para kami ay sana lang <laughs> magdala lang ng medyo marami-raming kape dahil magdamag nga kaming gising, eh, wala kaming kakapihin. Para hindi kami antukin. Ayan. O, di ba gaano kalakas ang loob ko? <laughs> Solo-solo ako dito sa lugar na ito. Ayan. Pansamantala akong muling magpapaalam, mga ka-idol. Pero bago ako magpaalam, gusto ko munang i-shout out si unang-una. Shout out sa iyo, Ma'am ano ito, si Ma'am Stop TV. Shout out sa iyo, Ate Marisa. Kay Idol DJM, shout out sa iyo, Idol. At sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel, hindi ko man po kayo isa-isahin, lubos na lubos ang pasasalamat sa inyo ng 4 Marias Mix Vlog dahil sa lahat ng suporta at pag tulong nyo para sa mapalaki ang aming munting bahay <laughs> na hanggang ngayon ay maliit pa rin. Ayan. Ayan, magandang magandang hapon na lang muli sa inyong lahat, mga ka-idol. God bless and love you all.